Patuloy po na naghahanap sa ngayon ng mga center itong Los Angeles Lakers na meron ng nakuhang DeAndre Ayton at ang Milwaukee Bucks naman na meron ng nakuhang Myles Turner. At itong Golden State Warriors sumali sa mga team na yan para makuha rin itong si Robert Williams the third ng Portland Trail Blazers. Sa ngayon mga idol ay gusto rin po ng Portland Trail Blazers na i-trade na lamang itong si Williams o kung hindi ay kanilang iba-buyout na siyang magre-resulta sa pag-waive sa kanya. Magaling na center itong si Robert Williams, kabilang to sa mga nagpalakas noon sa Boston Celtics nung sila'y nagsisimula pa lang kung ano sila nung mga nagdaang season. Pero dahil nga ay kinailangan siyang i-trade ng Celtics noon sa Portland. At kabilang din po sa mga rason ay dahil sa naging injury prone na siya sa kanila. Maging nung siya'y napunta naman sa Portland Trail Blazers ay marami pa rin siyang injury. Pero kung healthy lang ay marami siyang magagawa. Mataas siya, isang elite na rim protector at mataas ang kanyang vertical na magkakaroon talaga ng instant na impact sa depensa ng kanyang team. Ang Los Angeles Lakers mga idol ay nais pa nilang makakuha ng isang big man para i-back up kay DeAndre Ayton. Mayroon ng mga pangmalakasang pinaplano itong Lakers sapagkat alam nila na hindi rin po nila dapat na idepende ang lahat kay DeAndre Ayton. Samantalang ang Milwaukee Bucks naman, nawalan sila ng Brook Lopez. Ngayon ay nasa kay Bobby Portis at kay Myles Turner ang kanilang rotation. Kaya kung kanilang makukuha itong si Robert Williams, ito po'y magbibigay sa kanila ng flexibility. Ngayon sa Golden State Warriors, matunog na pipirma raw itong si Al Horford, pero hanggang sa ngayon ay wala pa namang nagagawang pirmahan sapagkat hindi pa tapos ang Golden State Warriors kay Kuminga. Ngayon kung sakaling matutuloy man nga si Al Horford ay pwedeng gawin ng Golden State itong si Robert Williams the third bilang backup niya. Siyempre kahit na mayroon ng dalawang big man ng Warriors kay Trayce Jackson Davis at kay Quinten Post, kailangan pa rin nila ng isang veteranong baback up kay Al Horford. Ngayon para sa inyo, sa inyong palagay, sino kaya o saan kaya mapupunta itong si Robert Williams? I-comment lang yan sa comment section. Samantala, heto naman mga idol ang matitinik ng mga defenders sa ngayon. Ayon sa graphics na ito mga idol, nandyan yung dalawang sikat na pangalan, itong si Lu Dort at si Nembhard ng Indiana Pacers. Mataas yung kanilang minutong natatanggap, almost thirty minutes pataas mga idol. At yung kanilang match-up difficulty rating ay napakataas, lagpas two point five. Ibig sabihin yan sa pangkabuuan ay Maganda talaga yung kanilang depensang na ibibigay para sa kanilang kupunan, hindi lang individually kundi sa pangkabuuan yung kanilang epekto. Si Gary Payton naman, hindi masyadong mataas ang kanyang playing time. Limitado lang kasi yung kanyang exposure sa Golden State Warriors at hindi rin po ganoon ka-effective ang kanyang depensa sa season na ito. Kabilang rin po yan sa mga rason kung bakit hindi na siya pinabalik ng Golden State Warriors via free agency.